Ikaw ba ay block pa rin ba sa kanya? At hanggang ngayon ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap na dalawa? At dahil sa may pinag-awayan kayong dalawa, at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan. Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na makausap ka ngayon mismo? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyong dalawa na magkaayos, umaayos ang relasyon ninyo sa isa't isa. Basta tiwala lang sa isang gabay na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At huwag pa rin kalimutang palaging magdasal sa ating Maykapal dahil siya lamang ang nakakaalam at mas makapangyarihan sa lahat at ito ay isang gabay lamang. Basta magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ito'y napakasimple at ito'y napaka-epektibo. Basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa palad mo pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya. Madami pong iba't ibang paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mo nang masulat ito sa palad mo, ilapit ang palad mo sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay magmamakaawa na makausap ako ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, kung hindi pa rin kayo nag-uusap, ay ulitin mo ang paggawa nitong ritual.
At paniguradong siya ay magmamakaawa na makausap ka. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, mag-comment lang po kayo sa baba kung sakaling kayo ay may katanungan. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.